Hello everyone, it's me Proudly Mommy Vlog. I'm not happy for this video guys, mga kamami. Dahil ang ating video po na tatalakayin ay about sa isang overseas Filipino worker na nagtatrabaho sa bansang Kuwait. Siya po ay natagpuang patay at maraming tadtad ng saksak. Ang suspect ay isang Indian nationality at sinasabi na ito daw ay kaibigan. Well, bakit naman ganun na lang ang galit kay kabayan, di ba? Sinaksak ng ilang beses hanggang sa malagutan ng hininga. And yun. Napag-alaman na Indian nationality ang suspect. Hay, nakakalungkot lang ano. Tayo ay umalis ng bansa, malusog, malakas. Kaya ito'y lagi yung sinasabi natin sa ibang mga kapwa OFW, lalo-lalo na sa mga may day off. Kung kayo po ay makikipagrelasyon, be sure na kayo ay totoo sa sarili or ang inyong karelasyon ay tunay sa inyo. Kasi ang mga yan, pumapatay sila lalo na sa selos. Alam mo yon? And kapag kayo ay meron ng pamilya sa Pilipinas, asawa na babalikan, huwag na kayong makipagrelasyon. Kung may day off man kayo, be happy na lang sa labas with friends, di ba? Ganun pa man, nandyan na, nangyari na ang lahat. So, advice ko na lang sa mga kapwa OFW, ingat. Kung may mga day off, enjoy nyo lang yung day off nyo. Magpasalamat kayo, may day off kayo. Ang dami mga kababayan natin dyan na kasambahay na walang mga day off. And iwasan natin na makipagrelasyon sa mga tao na ganyan. Ganyan ang mga pag-iisip. Kasi sila po ay mga seloso. Mapagmahal sila pero sila ay mga seloso. Yan ay dahil bakit ko alam kasi marami akong mga kaibigan na ang mga karelasyon nila ay Indian. And also, marami ako napapanood sa mga vlog na ang napangasawa nila ay Indian. Mapagmahal sila kung sa mapagmahal. Pero sobrang seloso po sila kung sa sobrang seloso. So, ingat po tayong lahat. And also, condolence. And sa mga naiwan ni Kabayan dito sa Pilipinas. Walang masyadong paliwanag kung ano yung reason, bakit siya sinaksak, ganon. And may nagsasabi na may pamilya na si Kabayan sa Pilipinas, so nakakaawa yung kanyang mga naiwan. And ipagdasal na lang natin na makuha niya ang hustisya. So yun guys, ingat po tayo lagi. Welcome back to my channel.
Oh, ito pala, may tubig pala dito eh.
Egg.